Ang pag-eksamin sa ating ihi araw-araw ay napakalaking bagay po para makaiwas sa sakit. Malalaman po kasi natin kung may problema na tayo sa kalusugan at kung nasaan ang problema para maagapan itong lumala dahil makakapagpa-check up tayo kaagad. At kung may sakit na tayo ay mamomonitor din po natin kung gumagaling o lumalala ba yung ating mga sakit. Malalaman din po natin kung ang ating mga kinakain ay nakakatulong sa ating health o lalo lang po nagpapalala ng ating mga sakit. At mamomonitor din po natin kung ang mga health intervention o mga gamot na iniinom po natin ay epektibo at nakakatulong talaga sa ating kalusugan. Opo, napakahalaga po talaga na maging aware po tayo lagi sa kulay, amoy at itsura ng ating ihi dahil maaari ito magpahiwatig ng problema sa ating kalusugan. Ang ihi ay ginagawa ng ating bato na nagsasala ng mga lason, mga produktong dumi at naglalabas ng sobrang tubig mula sa ating dugo. Mula sa mga bato, ang ihi ay dumadaloy sa mga tubo na tinatawag na mga ureter, patungo naman sa ating pantog kung saan ito nakaimbak hanggang sa ikaw ay handa ng umihi. Ang malusog na ihi ay transparent at dilaw, parang Mountain Dew. Pwede ito maging maputla ng konti o sobrang dilaw naman, depende sa dami ng tubig na iniinom mo araw-araw. Ang amber at brown na ihi naman ay senyales ng sobrang dehydration dahil sa lagnat, pagsusuka, pagtatae o pinagpapawisan ka ng husto. Kapag ang katawan natin ay kulang na sa tubig, ang mga dumi ng ating ihi ay mas puro, nagiging mas maitim. Malamang din na nagkakaroon ito ng mas malakas na amoy. Para malaman kung dehydrated lang tayo o may sakit na, uminom po tayo ng maraming tubig. Kung hindi nagbago ang kulay ng ihi mo, aba, eh dapat magpatingin ka sa doktor kasi baka meron ka ng hepatitis o di kaya ay cirrhosis. Ang malinaw o walang kulay na ihi ay posibleng nasobrahan po tayo sa pag-inom ng tubig. Pero hindi po maganda na palagi po tayong overhydrated dahil pwede po magkaroon po tayo ng abnormality sa electrolytes at saka imbalances sa dugo. Ganito po ang kulay ng ihi kadalasan ng mga tao din na umiinom po ng mga diuretics. Kung malinaw ang ating ihi at wala naman po tayo iniinom na diuretic o di kaya ay uminom ng maraming tubig, aba ay may problema po kayo sa bato o kaya ay posibleng may diabetes din. Nagkakaroon po tayo ng red or pink na ihi pag tayo po ay kumain ng beets, blueberries o kaya ng rhubarb. O kaya ay may iniinom po tayo ng mga gamot na posible pong nag-cause ng kulay ng ating ihi. Kung wala po tayong mga kinain ng mga colored vegetables and fruits at di po tayo uminom ng gamot, eh baka naman ay talagang may dugo ka sa ihi at maaaring senyales po ito ng sakit sa bato o kaya ay bato sa bato, infeksyon sa ihi, mga problema sa prostate o mga bibihirang kaso ng cancer.
Binabago ng ilang gamot at pagkain ang amoy ng iyong ihi. Isa na dito ang asparagus, ang kape, Brussels sprouts, bawang at sibuyas. Ang mabahong amoy ay maaaring sanhi ng impeksyon sa ihi. Ang mga UTI ay kadalasang may kasamang iba pang sintomas tulad ng masakit sa pag-ihi, madalas na pag-ihi. Kung ang iyong ihi ay amoy matamis, yun ay maaaring senyales na ikaw ay may diabetes at masyadong mataas ang asukal sa iyong dugo. Ang maulap o malabo na ihi ay palatandaan ng isang urinary tract infection. Kung nagmumukha itong gatas ay maaaring sintomas ito ng diabetes at ang ibig sabihin ay hindi maayos ang pagkontrol ng asukal sa iyong katawan. Baka meron kang bacterial infection o may mga problema ka na sa kidneys o baka naman ay meron ka na ring kidney stone. Normal lang sa mga lalaki na magkakaroon ng bula pagkatapos umihi dahil sila po ay umiihing nakatayo. Ngunit ang talagang mabula na ihi ay nag-iiwan ng bula sa ibabaw ng toilet bowl at maaaring tanda po ito ng mataas na antas ng protina sa ihi. Ito ay maaaring isang maagang babala na senyales ng sakit sa bato, lalo na kung ito ay may sinasamahan pang ibang mga sintomas tulad ng pagduduwal, pananakit ng kalamnan, mas madalas na pag-ihi at pamamaga po ng kamay, paa, tiyan o mukha. Ang ihi na halos neon yellow ay sanhi ng mga pag-inom ng bitamina o supplements, lalong-lalo na kung ito ay may taglay na vitamin B. Ang green or berde na ihi ay rare lang na makikita at ito ay dahil sa artipisyal na kulay ng mga pagkain o gamot o mga tina na ginagamit para sa ilang pagsusuri sa mga bato o pantog. May mga kondisyong pangkalusugan din na maaaring magdulot ng berde or asul na kulay ng iyong ihi, katulad na lang halimbawa ng isang genetic na sakit na ang tawag ay hypercalcemia at ang ilang partikular na bakterya na maaari makahawa sa iyong urinary tract. Ang purple na ihi ay makikita sa tinatawag na purple urine bag syndrome. Ito ay hindi pangkaraniwang kondisyon ngunit kadalasang matatagpuan sa mga pasyente na may infeksyon sa daanan ng ihi na nilagyan ng catheter na nagiging sanhi ng pagiging purple ng kanilang ihi.